Ito, kararating lang, boss.
Ah, may, may bike na kayo?
Oo. Malakas ang ulan?
Ha?
Malakas.
Kaya nga eh.
Hmm. Ito, uh, mula doon sa Naic.
Ha?
Mula sa Naic. Malakas ang ulan. Nakarating din ng ligtas. <laughs> Ito. Kala ko ba sa kwan eh. Sa sa puti. Naanod na siguro yung mga basura doon. Kaya walang baha. Sa Puti Bacoor. Nakarating naman ng maayos. Kala, tuloy-tuloy yung ulan.
Oo.
Basa nga oh. Ikaw hindi ka umuwi?
Ha?
Hindi ka umuwi?
Hindi. Ay, hindi nakapasok ko na kanina.
Hmm. Ito nga, malakas na eh. Tuloy-tuloy. Naanod kami yung mga baha sa mga basura, no?
Ha?
Nadala na ng baha.
Oo.
At ito, ay parating na maayos. Yan tayo. Ay, guys, oh. Maraming salamat po. Uh, nakarating matiwasay. Thank you, thank you po. Kamusta po kayong lahat? Ingat po sa daan, mga motorista. Maraming po salamat.